So ayan, ayan mga lods, no. So punta kami doon kay ano, kay Enord. So bibisitahin natin siya. Ayan, kasama ko si ano, si G B L. So ayan si G B L mga lods.
Magandang gabi sa inyo lahat, no. Ah, andito kami ngayon. Ah, pupuntahan namin si Enord, no, sa kanyang tinutuluyan ngayon. At nga pala si Rusty nauna na sa amin.
Hmm.
So ayun.
So ayan, so tara. So punta tayo doon.
Ito pala yung sinasabi mo ano, na tinutuluyan ni Enord, no.
Ito yung bahay niya. Hindi na tuluyan niya ano.
So ayun, no.
Ni B, B. So, so ayan.
Ayan na. Ayan na sila. So, Lord, kumusta?
Kumusta ka na, Enord? Ayan, so. So, kumusta yung ano mo?
Kumusta ka?
Parang ano, parang ngayaya, tol.
Oo.
So ano? Kumusta yung ano? Pasok ako ha?
Tol, sa ngayon pa to, ngayon pa to na umupo, tol.
Oh. Ha?
Ngayon pa to umupo. Kanina palagi itong nakahiga. Napakasakit talaga ng ano niya, tol, balikat.
So, asan ba yun? Ito? Dito, dito. Dito sa balikat niya.
Mm.
So, ayan no. So,
Hindi. Salamat sa inyo to.
so hindi natin inaasahan yung mga pangyayari, no?
So, dinala na ako ni Rusty ng pagkain.
So, yan. So, kumakain, kumain ka na ba?
Hindi pa ako maka lamon tol kasi
So, ayan. Tatlo agad yung baso, ha.
masakit yung lalamunan ko.
Ngayon, tubig. Mainit na tubig yan lahat. So, ayan. So,
Kasi sabi niya baka paparating sila Nolan daw. Kaya tatlo yung baso na
Uh, so,
so si Rusty na ganun yan.
katunayan, nagmensahe ako sa kanila na pumunta sila dapat dito. So, i-update yung kalagayan mo.
So, buti na lang, no, at si Rusty, no, na nauna siya dito. Siya yung nag, ano, nag asikaso kay Enord dito sa ano niya, tinutuluyan.
dinala niya, dinala, dinala.
Si Jibilis, ha?
Nandun sa labas, nag, ano, nag-C C R pa.
Ihi muna ako tol.
Okay. So, dahan-dahan lang ha.
Alalayan, alalayan mo muna.
Dahan, dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Ayun, no?
So, alalayan natin si Enord, tara.
Sa, saan ka pupunta?
Iihi daw siya, tol. Alalayan mo, tol.
Sige, sige. So, ayun. Uy, sakto at gutom na gutom na ako.
Hmm.
Kain mo na.
Huh?
Yun, may kape pa.
Yan mga.
Magkakape pa tayo. Gabi na.
Kaya magkakape muna kayo.
So, yan mga lods, no? So, dito ngayon.
So, ayan, nauna na si Rusty. Kasama ko si Nolan.
Nauna na si Rusty dito.
Napag-abot kami dito. Ayan, uh, kain muna tayo. Ayan, kasi gutom na gutom na talaga ako.
Hmm.
Sige, kain kayo. Nahiya naman ako sa inyo.
Ha?
<laughs> Nahiya naman ako sa inyo mga tol.
Huwag kang mahiya.
Yan. Mahiyain kasi ako tol.
Hindi naman tayo nagnanakaw. Hmm.
Ayan, so. Ano to? Uy, gulay.
Mhm. Ito pala no, mga gulay. Ah.
Tol, na alala niyo pa ba tol kung
Ano?
nangyari sa atin pababa tol?
Oo, yun yun.
Mm.
Talagang sobrang takot ko dun. Kasi napakadilim pa at
Nawala yung
Amo na.
saka
nawala yung ano ko tol.
hinahabol pa tayo.
Nakuha nila yung ano tol, yung kalo ko tol, at saka yung bag ko.
Oo nga, yung bag mo pa.
So hindi natin inasahan yun, no?
Oo. Akala ko hindi na tayo susundan ni Emperor.
Ang ang
Yun lang kasi yung sabi ni Emperor tol na aalis na sila.
pero tinatambangan pa rin nila tayo, no?
Oo. Akala ko nga hindi na tayo susundan. Pero pinasundan tayo ng mga tauhan ni Emperor, no?
Nag-aalala ko ngayon tol.
Mm.
So nag-aalala ko tol. Baka anong gagawin nila doon tol.
Oo, sa gamit.
So wala naman siguro to. So gamit mo yun. So hindi, wala naman siguro gagawin.
Natatakot ako tol. Nakita mo ba yung ano tol? Yung ginawa nila sa ano,
Oo, yung
Kay Tol Neo, sa sinina,
yung
damit ni
damit ni Tol Neo, Tol Neo.
oo. Yung yung damit ni Bernio, ano?
Yung, yung damit ni Tol Neo nga to pala tol.
Andun ba?
nakuha tol, nakuha na nandun sa bag.
Nako, paano?
Paano na yan?
Natatakot ako tol. Alam niyo,
Siguro dapat balikan natin yun. Balikan natin.
Kunin natin yun ulit.
Oo.
Pati yung bag mo at saka yung kalo mo.
natatakot ako tol kasi maluba yung
Sa pag sa pagkakataong ito, tayo lang tatlo.
Uh, so susubukan natin yun. Susubukan natin balikan yung ano,
Yung gamit ni Rusty.
Yung gamit ni Rusty, tapos
At saka yung
Nakita niyo ba tol kung anong nangyari kay Tol Neo tol?
yung damit ni Tol Neo.
nakita ko sa video.
Oo, nasa video niya.
Mabuti na, mabuti na lang at natulungan siya ni Inday Lady Hunter, no?
Ni Lady Hunter.
Salamat nga pala.
So, nagpapasalamat kami kay Inday Lady Hunter, no?
At saka kay Niljan
Niljan, yes. So, thank you, thank you sa inyo.
Ayan. Isa sa ano, uh, pinakamagaling na mga
So, sa tumulong kay Tol Neo.
Hunter.
hunters, no, na tumulong kay Neo, no.
So,
So mga lods, papasalamat kami sa ano, ah, tulong ninyo.
Alam niyo bang sobrang takot ko nung pababa na tayo ng bundok.
kung na kinakabahan kasi ko, tol, dala ko si ano yun eh. Dala ko si Enord.
Oo.
So, bilis mong tumakbo.
Hmm.
So alam nyo, ako naman yung ano talaga eh.
Hindi na kami nakapag-video nun kasi uh, alam niyo naman sobrang delikado na.
Tinakbo ko na si Enord kasi
At saka hindi naman namin inaasahan na ganun ang mangyayari sa amin no, na hahabulin kami. At saka nakuha pa yung gamit ni Rusty.
Rusty. Oo.
So yun ang ano namin ngayon, baka anong gagawin nila sa gamit ni Rusty, no?
Sa damit din ni Tol Neo.
Baka oo, baka babarangin naman.
Ako talaga yung ako talaga yung una nilang kasi ano, look out ako tol.
Sus, huwag naman sana. So ayun no, ah.
So, pray.
Binabantayan ko kayo kung baka ano, baka mayroong lumusob sa atin ulit.
Oo.
So, pray lang natin, tol, ko sana wala silang gagawin.
So sana sana
Pray, pray lang tayo.
Mas mabuti sana may isa sa sa atin, no, naka-video man lang nung
No, okay. Kaso nag
hindi na
pangyayari na yun. Hindi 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 natin inaasahan kasi yun, kasi
nag-off cam tayo nun eh.
hmm,
biglaan eh.
Hmm.
pang yun na yung pambilisang galaw natin para makababa agad.
At oo, padilim na padilim na kasi yun.
Nagmamadali na kasi tayo nun eh.
Ano na kasi si Enord, parang sumusuka na kasi siya ng dugo.
Saka si Enord, oh. Oo, tayo din.
Kaya
Yun na nga eh, inuuna ko na siya pababa kasi nag-alala na ako.
tapos hawak ng hawak na siya dito.
Hmm.
Ano, sumisigaw na siya sa sobrang sakit.
No, sasakit.
Oo.
So ano, medyo hindi na rin natin alam kung anong gagawin natin.
Sige lang, ah, thankful pa rin tayo, no, na nakasurvive tayo sa gabing yun, sa araw na yun.
So nagpapasalamat pa rin tayo. Dahil hindi tayo, hindi tayo pinababayaan dun sa taas.
Mm, totoo yan. Maraming salamat talaga, no, mga Lods, sa suporta, sa gabay ninyo, no.
Oo. Oo, sana ipagdasal na sana ipagdasal niyo po na wala silang gagawin sa mga gamit ni Rusty at saka andun pa andun pa sa bag na yun ang
Oo. Ni Tol Neo. Na yung damit ni Tol Neo.
yung, yung damit ni Brad Neo, no.
Hmm.
Sana lang, sana lang at wala wala silang gagawin dun.
Uh,
Tol.
Balikan niyo ako bukas dito to.
Oo, babalikan ka namin, sigurado yan.
Oo, siyempre babalikan ka namin.
Kumaka, kumain ka na ba?
Kasi natatakot ako baka
Kumakain na siya, tol.
Kumakain na.
Pinapakain ko siya.
dumating yung, dumating yung may-ari nito. Tinutuluyan. Ah, sasama ko kay
Akala ko ba, akala ko ba binabayaran mo to?
sasama ko kay Nolan bukas.
Mm, sige, sige, pupunta pupunta kami dito, kukunin ka namin dito.
Hmm.
Sige, sige. Mas mabuti siguro hindi tayo maghihiwalay muna o ano ba?
Oh, pwede. Tol, kung magpaplano tayong babalik tayo doon, tol, kukunin natin yung bag ni Rusty tsaka yung damit ni Tol Neo.
Hindi.
Dapat kompleto tayo ng gamit.
Oo.
Oh.
Sige, ah yung rosaryo natin at saka yung batong um, ku- umo.
Yung ano ko, yung agimat ko, dalhin ko yun.
Oo.
Magdala kayo ng kuwan to.
Yung ba yung bato.
Magdala kayo ng holy water.
Mm, mm. Yun ang importante, tol. Holy water tsaka yung ibabad natin yung asin.
Oo, holy water, ah enord at saka asin.
Mm.
Enord, magpahinga ka lang muna.
Mm.
Ah, susubukan naming balikan yon para makuha namin yung ano.
Kami na bahala doon. Balikan yung lugar.
Sana makuha niyo, tol.
Oo.
Kasi parang,
Sama tayo, kasama tayo. Sasama tayo.
At saka ah, mamaya siguro, mamaya siguro uh, i-chat ko si Brad Neo kung kumusta na yung lagay niya.
parang nangihina ako, tol.
Kung pwede ba natin, pwede ba tayong magpatulong sa kanya?
Mm.
Kung okay, okay na ba siya?
Maganda, maganda yung naisip mo. Maganda yung naisip mo.
Oo. So ayun lang na.
So sana sana mga lods no, wala silang walang gagawin sila ng ano sa damit ni ano, sa damit at saka yung sa bag ni ano.
Kinakabahan ako dun nung, nung ano na yun, araw na yun kasi hindi ko talaga inaasahan.
Basta. Biglaan kasi tol eh.
Para akong na ano ni Emperor kasi hindi ako makalapit ni Emperor nung una. Wala akong naga, wala talaga akong nagawa.
Napakalakas kasi ni Emperor.
Yung orasyon natin, di ba?
Hindi tatalab.
Pansin niyo, pansin ninyo, walang walang epek.
Mm, hindi tatalab.
Mm.
Sige, subukan natin, subukan natin magdala ng ano pa, yung pangontra, pangontra sa lakas nito.
Grabe talaga si Emperor ba. Sige lang, ah, manalangin lang tayo at saka yung ano natin, yung binigay sa atin na rosaryo. Ano nangyari sa iyo, Rusty?
<clears throat>
Ha?
Ah, tol.
Parang hindi ako mapakali, tol. Pero ayos lang, kakayanin to.
Kung kakayanin, mag, ano ka?
Wala naman siguro, wala
Dapat ready ka.
Kain, kain muna kayo.
naman siguro. Hindi pa kita na pagkain eh.
Dapat ready ka sa ano natin. Kumain ka na ba? Kami, hindi pa kami kumakain.
Hindi, hindi pa kami kumain kaya kakain muna ako.
Kain muna kayo.
Ano.
Sige lang, ah, hindi muna natin problemahin yan. Ah, mag, ah, ano kami, maghahanda kami para paglusob namin kasi
Mm.
Hindi talaga, talaga napakalakas ni Emperor, no? At saka yung kasama niya.
Yung kon, yung nakapula.
Oo, yung nakapulang kapa.
Binuhay niya ulit, tol. Binuhay niya ulit.
Akala ko nga patay na yun. Sinabi ko nga, yan, patay na.
Binuhay niya. Iba talaga sila, tol. Kaya lang buhayin ng mga tauhan nila.
Napakalakas talaga.
Sige lang, may araw rin yung Emperor na yun.
Kain ka, tol.
Tapos na, tapos na ako kumain.
Na?
Tapos na.
Magkape ka na. Sa biscuit.
Hmm.
Mm-hmm. Yun, okay ka lang. Pahinga ka lang dyan.
So yan, nagpapahinga na si Enord, no?
May, wala ka pang kumot dyan.
Baka meron.
May kumot naman siguro dito.
Sige lang, ah. Ano?
Hanap tayo ng paraan ngayon para makakuha tayo ng kumot.
Hmm.
Baka may ano dyan, no? Sa ano, kabila ng kwarto dyan. Hingi tayo ng kumot dyan. Manghihiram tayo.
Oh. So, ayun, no. Ah. Hmm. Mag-off ka muna ako kasi ah, kakain muna ako kasi gutom na gutom na ako. So, ayun,
Kain muna
So yun, mga lods, no?
ah,
kayo, kain muna kayo.
sa lahat ng nanonood ng video ito, ah, shout out po sa inyo, no.
So yan, no?
Magandang gabi. Ah, sana po ipagdasal niyo po kami.
So, off ka muna kami. Shout out sa inyong lahat dyan. Kay Mami Bibot, shout out sa iyo, Mami.
Salamat, salamat, salamat.
Me shout out me.
Shout out kay Mami Bibot, kay Ma'am Susan, kay Ate Tess,
Me shout out.
Ma'am Susana Titis, kay Ma'am Josepina Balis,
Ayan.
kay Ma'am Josepina Balis.
Ayan, shout out sa inyo mga ma'am, no.
kay Ma'am Gloria, kay Ma'am Gloria Camuglia.
Shout out sa inyo. Kay Nanay Gloria Camuglia. Mm-mm.
Shout out sa inyong lahat.
Nay, shout out nay.
God bless, God bless you.
Sa kay ano, ah, ah, Ma'am Edna Diaz Santa.
Mm.
Oh, Ma'am Edna.
Ma'am, shout out sa iyo, ma'am.
So, shout out sa inyo.
Kay Ate Bishi,
Tibishi, shout out sa iyo.
Ate Bishi, ayan.
kay Lini Sinaban, uh, solid
Hmm.
Ate Tess.
supporter natin yan.
Mga solid supporters.
Um,
Oh.
Ayan, sa lahat-lahat ng tumulong ng Team Neo.
mga viewers natin, salamat, salamat sa inyo.
Ayan, maraming salamat sa gabay ninyo mga lods.
Sa lahat ng sumusuporta. Oo. Yun. Off ka muna ako kasi kakain muna ako.
So, ayan. Muna kami mga lods. Gutom na kasi. Yeah.